Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. May tanong dito ang ating kapatid na si Mr. 109750. Sabi niya, Assalamualaikum Ustad. May importanteng tanong lang po ako. Paano po kapag ang nag-imam ay hindi niya mabigkas ng maayos ang Surah Al-fatiha? Tanggap po ba ang sala? Okay. Actually, ang Surah Al-fatiha ay haligi ng sala. Hindi po matatanggap ang sala pag hindi niyo po o hindi po natin binasa ang Suratul Fatiha. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Walang sala o hindi tanggap ang sala ng sino mang hindi niya binasa ang Suratul Fatiha. Okay. Pero ang tanong dito, paano kung halimbawa binabasa naman pero hindi niya mabigkas ng mabuti? So, dalawa po yung hindi nakakabigkas. Meron pong hindi nakakabigkas dahil baguhan pa lang, hindi pa niya kabisado yung Suratul Fatiha. So, walang issue dito. Tanggap ang sala niya. Pero kailangan niyang pag-aralan. Kailangan niyang i-master ang Suratul Fatiha. Meron naman na nag-aral na pero nababago po yung kahulugan ng Suratul Fatiha. Ibig sabihin, pag binabasa yung Suratul Fatiha, naiiba yung kahulugan. Halimbawa, iyaka na'budu, ang basa niya sa iyaka ay iyaki, pambabae yun. So, halimbawa, siratal ladina an'amti, so pambabae yun. So dito, hindi po matatanggap ang sala. Kapag nababago po ang kahulugan ng Suratul Fatiha sa kanyang pagkakamali, ay hindi po tanggap ang sala after po niyang pag-aralan ng Suratul Fatiha. Kailangan niya pag-aralan muna. Then, napag-aralan na niya pero ganun pa rin ang basa, hindi po tanggap ang sala. Kaya kapag hindi po tanggap ang sala dahil nababago po yung kahulugan ng Suratul Fatiha kasi nga haligi po ng sala ang Suratul Fatiha, ang sala ng nasa likuran niya is ganun din po. Hindi din po tanggap ang kanilang sala. Kaya kapag nalaman natin na ang imam na ito ay hindi marunong bumasa ng Fatiha at nababago po yung kahulugan ng Suratul Fatiha, hindi tayo pwede magsala sa likuran niya. Ang pwede lang pong magsala sa likuran niya ay katulad din po niya na halimbawa, nagkakamali siya ng ganun, tapos nasa likuran niya, wala rin pong alam. So walang problema ang makapag-imam siya sa kapwa niya ummi, kapwa niyang walang alam sa Fatiha dahil nga po nag-aaral pa lang, so tanggap ang kanilang sala. Pero kailangan niyang turuan at kailangan niyang mag-aral. Kasi po, kapag magpapatuloy siya na hindi siya nag-aaral, ganun na po yung basa niya, sinasadya niya, so useless ang sala niya, hindi po tanggap. Kaya inuulit ko, kung ang mali ng imam, ang imam ay nagkakamali na hindi po nababago ang kahulugan ng Suratul Fatiha, tanggap po yung sala. Kapag hindi po nababago ang kahulugan ng Suratul Fatiha, nagkakamali siya sa tajwid, so may mga mali na hindi naman nababago yung kahulugan, so tanggap po ang sala niya at tanggap din po ang sala ng nasa likuran niya. Pero kung nababago po yung kahulugan ng Suratul Fatiha, ay at napag-aralan na niya ito, pero yun nga, nagpabaya, nababago talaga yung Suratul Fatiha, hindi po tanggap ang kanyang sala. At ganun din po ang nasa likuran niya, hindi rin po tanggap ang sala. Maliban lang po sa nagsisimula pa lang, halimbawa po yung mga bagong yakap sa Islam, so hindi pa masyadong kabisado, so kailangan nila mag-aral muna. Mag-aral, magsasala pa rin sila, pero imamaster nila at after nila matutunan at hindi pa rin nababasa ng mabuti, at yun nga, pag-aaral na alam na nga niyang mali po yung basa, pagpapatuloy pa rin niya, so hindi matatanggap yung sala niya at hindi pa rin po matatanggap yung sala ng nasa likuran. Kasi ang Suratul Fatiha ay haligi ng sala. Maliban lang kung ang mali niya ay sa mga sura maliban sa Fatiha. Halimbawa, pagkatapos Suratul Fatiha, okay, pero mali-mali siya sa mga sura, Suratul Ikhlas, Suratul Falaq, Suratul Nas, Suratul Kafirun, Suratul Baqarah, mali-mali siya doon. So, magaan-gaan pa yun. Kasi sunnah po yun at hindi po obligado. Ang problema, pag ang mali niya ay sa Suratul Fatiha at nababago po yung kahulugan, dito po talaga ay hindi po talaga matatanggap ang sala ng imam at ng salikuran niya kung alam nila na nababago talaga yung kahulugan at sinasadya po nila na hindi na po mag-aral at sinasadya po ng mga ma'mum na nagsasala po sa likuran niya kahit na alam nilang nababago po yung kahulugan. So mag-aral tayo, i-master natin ang Suratul Fatiha nang sa ganun ay hindi po masayang ang mga sala natin. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.